What's up mga paparts? Isang magandang araw sa inyong lahat. Welcome back at sa mga napadaan, welcome. For this day, magluluto tayo ng sopas. Chicken macaroni soup. Oh, yun. Or sopa sa atin, no? So, yan, simple lang naman ang mga sangkap nito. So, samahan niyo ako mga paparts at umpisa na natin. Let's go! So, bali, <clears throat> nagpapakulo lang tayo ng macaroni, no? Papalambutin natin to. At susunod nito, magpapakulo tayo ng manok. Okay. So, yan mga paparts. Papakuluan muna natin tong manok. Ang ginamit natin ay breast. Ay, thigh pala. Thigh. Thigh part. So, bali hindi na natin tinanggalan ng balat yan. So, kasi para lalabas yung oil niya, no, gagamitin natin. At pandagdag sarap din yan. So, yun. Yan. So, bali siniparit ko yung pagpapakulo ng macaroni natin mga paparts para mabilis lang tayo mamaya, no? Pag kumulo na rin tong <clears throat> manok natin, isi-shred natin yan. Tapos magigisa tayo ng sibuyas at gamit yung butter. So, yun. Papakuluan muna natin to, papalambutin natin to at i-shred natin. Yun. Yun, kumukulo na. Tapos yung manok, papakulo pa lang, no? Pero kukulo din yan. <laughs> So, pwede na to. Di muna natin lulutuin siya ng husto, no? Kasi para mamaya pag after tayong magisa ng manok at ilalagay yung mga sangkap tulad ng carrots, ayun, sasabay itong lalambot. Pero ito medyo, oh, pwede na to, pwede na to. Pero hindi pa to siya totally yung malambot na malambot, yung luto na talaga, no? So yun, pwede na to. At pinatay na natin yung apoy. At hayaan na muna natin yan at i-drain natin ng konti. Bawasan natin ng tubig yan. Kasi yung broth nito, ito yung gagamitin natin na sabaw.
Yan, papakulo pa lang. Alright. So ayan mga paparts, kumulo na. At tanggalan lang natin ito ng mga lumulutang, no? Bali, ito na yung mga ingredient natin mga paparts. Meron tayong bawang, sibuyas, naka-mince yan, butter, panggisa natin sa ditong lahat ng rekados. So meron tayong carrot, celery, condensed milk, at cabbage, yung manok na shred natin mga paparts. At nagdagdag din tayo ng chicken, smoked chicken sausage, no? So, pang ano lang natin to dahil wala tayong ham. So, ito na lang yung gagamitin natin. At yun, umpisa na natin. Let's go! So, ayan mga paparts, magpapainit muna tayo ng ulo. Butter pala. Ayan. Hinaan lang natin ang apoy para di masunog yung butter natin mga paparts. Sunod natin yung bawang. Bawang pa lang, mabango na. Iba talaga yung combination ng butter at bawang. Lalo na pag sa mga steak. Ako, kahit wala kang rosemary, pwede na. Basta may bawang lang. Medium heat lang tayo mga paparts para di masunog yung butter. Ayan. Medyo brown na yung ano natin, bawang. Sunod natin tong sibuyas, mince ginger. <laughs> So, ayan. Joke lang. So, mince onion natin mga paparts. Parang inabsorb ng sibuyas yung butter natin ah. Bale, ayos lang yan.
Ngayon, sunod natin yung celery. Celery. Tapos, sunod na natin yung carrots nito. Maglalagay tayo ng broth. Yung pinakuluan natin kanina ng manok. Yun yung gagamitin natin. Yun, sunod na natin yung carrots. Saute lang natin ng saglit lang. At saka tayo magdadagdag ng broth, chicken broth. Magdadagdag din tayo ng konting tubig lang. So, pwede rin kayong gumamit ng tubig lang mga paparts at mag-add na lang kayo ng chicken powder or chicken cubes. Pwede rin yun mga paparts para mag-enhance yung lasa ng manok. Ngayon, magdadagdag na tayo ng tubig. I mean, yung chicken broth. So, yan. Sinala natin mga paparts para isasama yung mga tira-tirang mga residue. Kailangan malinis yung broth natin. So, yan. So, magdagdag tayo ng paminta. Yan, konti lang. Hayaan natin kumulo.
Lagay na natin yung manok natin at medyo nag-blur yung kanina, no? So nalagay na rin natin yung chicken na sausage natin. Pero actually luto na yung chicken sausage natin. So kaya hindi na natin siya sinute. So, sinundan natin itong shredded chicken natin mga paparts. At lagyan na natin ng gatas. So ayan mga paparts, kumulo na. So magdagdag tayo ng asin. Yung mga panimpla natin, no? Kasi kanina, yung ano pala, yung nagpakulo tayo ng manok, tinimplahan na natin pala yung ano, yung sabaw nun. Pero konting asin lang. Kasi kayo nang bahala sa timpla ninyo mga paparts, kayo. Depende lang naman sa inyo yan, no? So ngayon mga paparts, ilipat na natin tong sabaw natin dito sa makaron natin. So yun. Mag-adjust lang tayo sa sabaw niya. Mukhang kulang ng konti lang naman. Ayan, o. So kakaunti lang, mga siguro isang baso, pwede na. Yun. So yan mga paparts, lagay na natin yung panghuling ricados natin, no? Yung cabbage. Yan, at pakuluin natin. At ano pala, magdagdag tayo ng cubes. Tinikman ko siya, kulang na lang ng timpla na kailangan lang natin ng isang cubes para maglasa talaga, no?
So yan. Lagay tayo ng cubes. Lusawin lang natin yan. Yan lang natin yung malusaw. Ayan. Pag nawala yan mamaya, lusaw na yan. At takpan natin at hayaan natin siyang kumulo. At pag kulo niyan, patayin na natin yung apoy at tapos na yung sopas natin mga paparts. Saglit lang naman yung sopas lutuin actually. So yun. So yun mga paparts, at natapos na yung pagluluto natin ng sopas, no? At subukan yung lutuin yun. At simple lang naman yung mga rekados. Nakita niyo yung pinakita ko naman yung mga rekados kanina mga paparts, no? So simple lang naman. Kailangan niyo lang ng manok, carrots. Kung wala naman kayong celery, pwede rin. Wala namang problema yan. Ano pa? Kung meron kayong ham or hotdog or sausage, wag lang yung longganisa kasi iba naman yung lasa ng longganisa. No? Pwede rin subukan ninyo. Why not, di ba? Kasi madalas naman kasi sa sopas, yung mga leftover yan, no? So kailangan ano lang tayo sa timpla natin, no? Sa pagtimpla naman mga paparts, nasa sa inyo na yan mga paparts. Sa tikman nyo muna, no? Lalo na sa mga paparts natin dyan na hindi pa kabisadong magluto at mag-try na magluto nitong recipe natin. Bawat lagay ninyo, timpla ninyo ng asin, huwag ninyong damihan muna. Konti-konti, tikman ninyo hanggang sa magustuhan niyo yung timpla, no? So, yung lasa. So, ganoon lang naman ang pagluluto mga paparts. At yan, sana nagustuhan ninyo yung napanood ninyo ngayon mga paparts. At maraming maraming salamat muli sa suporta ninyo mga paparts. Ano? Sana patuloy kayo mag-susuporta sa channel natin, no? Paparts TV. At syempre, kita-kits na naman tayo sa susunod na video uli. So always keep safe and much love and respect. See you sa next video natin.
Huh.